Hello guys, uh, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, dito po ulit tayo sa ating babuyan ngayon guys. At tapos na tayo magpakain kaya hindi na sila maingay. So sa araw na ito, yung topic po natin is paano nga ba ako nag-start uh, sa pagbababoy, ano? Malaki nga ba yung naging puhunan po natin, ano? Or uh, paano tayo nag-umpisa guys, ano? So nag-umpisa po kami guys sa pagbababoy. Uh, nag-start kami sa isang biik, ano. So for that time, eh, murang-mura pa yung biik noon guys. Uh, one two lang yung biik noon. So ngayon, uh, sobra nag, nag-triple na, ano. Umabot na tayo ng five thousand. Ayan, so siguro nagtatanong po kayo, paano, paano natin napalago yung pagbababoy po natin. Uh, dahil wala po talaga akong puhunan nung nag-start din po ako guys. Ang katotohanan po niyan, uh, yung isang biik po ay inutang ko pa po yan, ano. And after nung mabenta ko yung biik, ay doon ko lang siya binayaran. At bumili ulit ako ng uh, panibagong biik hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yan guys. So may mga in-apply din po tayo ng mga uh, bagay na dapat natin gawin para, para lumago po yung negosyo po natin, ano. So nandun na po yung hinihiwalay ko po yung, yung pera ng baboy po, ano. So every time na makakabenta po ako, ay kumukuha ako ng portion na pinakasahod ko and hindi ko po pinakikialaman yung, yung natira para may pangbili ulit ako ng biik and the same time may, may pangbili po ako ng pakain sa baboy. At doon po nag-start, tuloy-tuloy lang po yun guys. Uh, minsan kasi observation po natin sa may mga nag-aalaga ng baboy. Pag nakabenta po sila, ayun, shopping-shopping muna. And then hindi na namalayan, ubos na yung napagbentahan. So hindi na ulit makapag-start sa pagbababoy. So uh, dahil po nakapag-attend uh, po tayo ng training about sa pagninegosyo, ay uh, kailangan po natin na isaalang-alang po yung uh, pera po ng negosyo or i-separate po natin sa pera po natin na hindi po nat- na, dapat natin galawin kasi hindi na natin pera yon. At once na ginalaw po natin siya, mako-compromise po yung negosyo na meron po tayo. So pangalawa po, kailangan po natin na kumuha po ng sahod. Yes po. Kailangan po natin ng gasto, uh, gagastusin sa araw-araw sa pamumuhay po natin. Kung hindi tayo kukuha ng sahod, saan tayo kukuha ng pangangailangan po natin sa araw-araw? So ako po, yung ginawa ko po, gusto ko lang i-share po sa inyo. Uh, dito sa babuyan ko po is, yung sahod ko po is twenty-five percent.
So twenty-five percent sa lahat po ng ano, pagbibentahan ko, ng mga biik, ng mga fattening ko, and ganoon din po sa pagpapa-bulog, ano, kasi may boar po tayo sa ngayon. So lahat po yun, uh, twenty-five percent yung kinukuha ko. Like kung nakabenta pa ako ng twenty thousand, so five thousand lang po yung sahod ko doon. And yung fifteen thousand ay hindi po natin siya pwedeng galawin. Bakit? Yun po ay magiging maintenance po sa pagkain po nila, mga vitamins po nila, at kung ano-ano pang gastusin po sa pag-aalaga po natin ng baboy. So dahil sa ganung, um, ganung pag-apply po natin ng mga principles na yun guys, ayun, unti-unti po tayo na lumago sa pagbababoy. From, from isang, isang biik, ngayon po meron na tayong, uh, eleven na inahin. Ano? Meron tayong apat na boar. And lately lang po nakabenta tayo ng, uh, thirty-one piglets po. Ano? So, yun po ang kagandahan kapag meron po tayong, uh, uh, plano or meron tayong ginagawa para, para lumago po yung, uh, negosyo po natin. And siguro hindi po lingid sa kaalaman po ninyo, last year guys, last year ay tinamaan pa ako ng A S F dito sa aking, uh, backyard piggery, ano. At naubos po lahat yung baboy po natin. Yun po ang kagandahan dahil nag-separate po tayo ng pera sa pagbababoy. Ano, natamaan po tayo ay meron pang naipon na kaunti po yung babuyan po natin, ano. So hindi ko po siya ginalaw guys. Um, ah, nagkaroon ako ng ibang racket para kumita, para i-sustain yung needs po namin. At hindi ko po ginalaw po yung pera ng baboy. And nakapag, nakapag-start po ulit tayo. And ito, uh, okay na po ulit yung baboy po natin sa ngayon guys. And sana tuloy-tuloy na siya. Uh, siguro yung gusto ko lang i-share po dito sa inyo guys is kung paano po natin siya i-manage, ano. Uh, yung pagninegosyo po natin, kahit, kahit pa isa-isa lang po ay negosyo din po yan guys. And yan, continue pa rin po yung ginagawa ko. Uh, every time makakabenta ako, hinihiwalay ko po yung, yung, yung pera ng baboy. At ayun, unti-unti po tayong, uh, nakapagpadami po. Uh, sa ngayon po, hindi ko masyado problema po yung, yung pakain ko kasi ngayon nga may, may separate na pera po yung baboy.
Uh, minsan si Missus nagrereklamo, ano. Kasi sabi niya, buti pa yung baboy may pera, tayo wala. <laughs> Ayan. So, kahit, kahit nagrereklamo siya, so hindi ko pa rin po pinakikialaman po yung pera ng baboy. Kasi once na ginalaw ko na din po yun, uh, pati yung kabuhayan din namin magiging wala na din guys. And ayun, kailangan din po natin na mag-insert ng iba pang mga bagay para lumago po yung pagbababoy po natin, ano. And then, kailangan natin mas malaman yung uh, mga paraan and kung paano gamutin po yung mga baboy po natin. And of course, pinag-aaralan din po natin na makatipid, ano. Uh, nag, nag-experiment po tayo ng mga alternative na pakain sa mga baboy po natin para makatipid po tayo. And siyempre, kailangan po natin na uh, makahanap ng supplier sa sa mga pagkain po ng baboy po natin. Kasi dagdag tipid po yun guys. Uh, nakakasave po tayo ng up to uh, fifty pesos per, per sack. And yung kagandahan doon, mayroon pa tayong incentives uh, a year. Ano? So, i-compute nila lahat kung ilan yung na, na-consume natin within a year. And mayroon pang portion po na binibigay nila at the end of the year. So, sinishare ko lang po siya guys, ano, uh, para baka sakali kung gusto nyong i-adapt ay uh, magawa din po ninyo ito. And of course, tulungan po kami mag-asawa uh, para dito sa pagbababoy po namin. Ano, siya, sila, siya po yung nagluluto ng mga pagkain sa baboy po natin. And ayun, at tumutulong mangahoy, ano, or minsan siyang na po yung mas maraming time para mangahoy. So, ganun lang guys, ano. So, sa hirap po ng buhay po ngayon, kailangan natin na mag-build po ng uh, isang uh, matatag na pagkakakitaan para po masustain po natin yung needs ng family po natin. And of course, um, hindi po natin kinakalimutan dyan na always po na ilapit po natin sa Panginoon yung mga mga pinagkakabuhayan po natin, ano. And always na unahin po natin ang Panginoon, and uh, ang Panginoon po ang maggagawa uh, po ng, ng mga lahat ng kakailanganin po natin or pagkukulang po natin. I-guide niya po tayo para magawa po natin yung mga bagay na yan. Ayan, so guys, ayan, so sana may natutunan po kayo. And may iba't iba pa po tayong ina-apply po ng mga principles na kailangan po natin uh, gawin sa pagninegosyo po natin. Ano mang negosyo, babuyan or ano man po, kung i-apply po natin. So, sa pagtalakay po natin, natakil po natin yung uh, start small, ano, nag nag-umpisa po tayo sa isang biik.
And pangalawa, so yung isang principle na apply natin ni start small, think big. Ano? So nag-umpisa tayo sa isang biik at pinangarap po natin na palakihin ito. Pangalawang principles po na in-apply po natin dito is uh, to separate yung pera ng negosyo po sa pera po natin. Ano, sa, sa, sa panahon na nagbebenta tayo, hindi tayo uh, nagsha-shopping-shopping, hindi tayo nag-happy-happy, kasi nasasacrifice po yung pera po ng negosyo. So, tinitipid po namin yung sahod ko na twenty-five percent. And dahil po doon, ayan, lumago po tayo. And ano pa yung principle na, na po natin? Mm, separate yung pera ng negosyo. Pangatlo is, kailangan po natin ng salary. So dahil nagtatrabaho nga po tayo guys sa ating babuyan, kailangan po na may salary po tayo, ano, para masustain din yung needs po ng uh, family po natin. And pangapat, yun po, uh, buy uh, product by bulk or contact a supplier uh, para mas makamura po tayo guys. So yun ang ginawa ko guys. Nung medyo dumami na yung baboy natin ay contact yung mga supplier uh, na nagdi-deliver po dito sa Lasam, and kung ano yung price po ng mga pinagbabagsakan nila na pinagbibilihan natin dito sa, sa, sa munisipyo po natin ay ganun po yung presyo na binibigay po sa akin. So yun ang advantage po guys. Kahit minimal amount lang po yun kapag naiipon, eh ako makakonsume ako ng minsan maabot yata ng one hundred fifty bags. O i-times i-times ko na natin yan, uh, fifty ba or sixty. Kasi at the end of the year may ten pesos per bag. So malaking bagay din po yun guys. Ano? Ay, so yun lang po guys, and siguro may mga video pa po tayo na susunod uh, para i-share po kung ano yung mga karanasan po natin sa pagbababoy. Lalo na po ngayon, eh, medyo struggle po tayo dahil sa pagmahal po ng, ng feeds ng baboy, yung mga pakain po nila. So siguro later on, ano, hindi ko pa magawa-gawa yung uh, video po natin about sa alternative nating pinapakain. Ayan, so ayan, bago ako mag-end guys, i-tour ko muna kayo dito sa ating munting babuyan. So ito po yung mga baboy na natin dito guys. Ito, mga boar at inahin. Ayan. Boar ulit yan. Ito inahin. Ah, hindi pa po siya nagpasampa ulit. Ito, inahin din po natin. Ah, tapos na po natin na napasampahan po yan.
Ito, buntis na po yan. Siguro by, by May, manganganak po ito. Or June. Ano? May, pero may listahan po tayo dyan guys. Ito, boar po natin. Ano? Nahiga na siya, busog na. And ito, dalawang, dalawang inahin po natin. Uh, okay na din po yan, buntis na din po. And ito, uh, dalawa natin na ito, six months pa lang ito guys. Ayan. So gagawin din natin siyang inahin. Uh, matataba po siya kasi double purpose yung ginawa natin dito. Uh, pwedeng fattening or inahin. Pero I decide lately na gawin na natin inahin. Kasi nga, para mas uh, dumami pa po yung baboy po natin dito. And dito, ito, nanganak po siya. Madami yung anak niya pero uh, patay po yung mga ibang anak po niya. Ayan. So dalawa lang po yung buhay. So ganun talaga guys, may mga may mga problema din po tayong kinakaharap, ano? And dito malapit na po siyang manganak. Ayan, oh. Yan ang pinakamalaking baboy natin dito. Siguro umabot siya ng two hundred or more than two hundred kilos po. Uh, siguro by kwan ito, by, by the end of this month, uh, manganganak na po siya. And ito, inahin din po yan guys. Uh, buntis na din yan. And ayan, may patining tayo. And yun, dalawang biik na natira doon sa uh, mga biik po natin. Uh, binebenta pa din po natin yan guys. Ano? So, ayan lang po guys. Uh, yan po yung um, munting ni-share ko ngayon sa, sa content po natin. Ano? And marami po tayong gagawing mga videos guys. Ano? Siguro i-share ko later on sa inyo kung paano tayo nakapag-provide ng ganitong housing niya. Ano? And siyempre yung, yung lot po niya. Kasi wala din po kaming lote uh, previously. Ano? Nag-start din po kami sa kulungan na improvise lang. And ayan, unti-unti po guys. Ano? So kung bago ka po sa aking channel, uh, pa-subscribe naman po. And pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na aking ina-upload. Ayan, marami pong salamat and God bless po sa ating lahat.